Hi mga kasari, good morning. Dumating din si VERAZA ngayong araw na to. Ang in-expect ko kasing dating nito is Tuesday. Yun ang sabi ng ahente sa akin, tapos biglang dumating ngayon. Kaya ayan, ito yung mga in-order ko sa kanila. Kaya iniisa-isa na nung ano, pahinante. Isang dosinang ano yan. Um, tawag nito, yung mayonnaise na chicken. One dozen din na surf na white. Tripid. Tsaka yung mga powder ko is tatlo, tapos anim-anim. Dilaw, red, tsaka puti yata yun. Ay, pink. Kunti na yung ano ko, worth of six hundred six. Yan, dalawang bar. Yan lang ang mura doon. Yung the rest is mahal na pala yung ano, surf bar nila na ganyan. Tsaka yan, tatlo. And then, yan, one dozen na Sunsilk na violet.
At ito ko pa din
Naman yung napamili lang sa groceryhan. Kanina lang po talaga ako bumili. Yan, kasi wala na pala akong mga kape. Kopiko Blanca, Kopiko Brown, tsaka Greatest White. Ayan, Greatest White is thirteen. Kopiko fourteen. First lang siya. Tsaka Mojito, tatlo, one eighty-five. Alfonso Litro, tatlo din binili ko. two ninety bintahan. Yung mga pinamili ko. Kasi tingnan nyo, wala nang mga Kopiko. Kopiko Brown, walang wala na. Kopiko Blanca, dalawa na. Ay, tatlo. Greatest, dalawa. Kaya ako napasugod dito sa groceryhan na malapit para magkaroon ng kape. Kasi wala nang twin pack talaga. Naubos. Ayan, B E L is forty-three na bintahan ko ngayon. Nakaraan is forty-one lang. Eh, nagtaas pala siya. Di, nag forty-three na ako. Kasi marami na naghahanap eh. And then, yan, ano, Huchi. Piso pa rin ang isa kasi thirty-five pesos, fifty piraso. Kaya may kita pa rin kahit papaano tayo. Um, yan, tomato sauce, um, two fifty gram, thirty pesos. Itong ano, Stay Fresh, apat lima. Yan si Eden na sachet, nine ten, nineteen. Bisaya, talaga wala lumalabas na pagka Bisaya, no? Star Magic. Star Magic tuloy, Star Margarine. ten naman yung Star Margarine. Yung Eden ko is sixty. Itong Okay, fifty-five. Yung isa-isa lang muna kinuha ko kasi hindi siya gaano mabinta at baka masisira kasi sobrang init sa ngayon ba. Kaya yan, isa-isa lang muna ang binibili ko.
Diba? Ikot muna tayo sa kunting ano. Ayan pa pala yung mga mani. Ayan, mani na ano yan, buo at saka yung mani na matamis, yun na yung binili ko. Yung the rest is nung nakaraan pa yan. Ikot muna tayo sa ating munting tindahan. Ayan mga kasari, kasi may bumili yan kaya napahinto tayo. Ayan, kunting yung mask ko is ten per pack, then three pag isa lang. Kunting ikot tayo, yan, mga chichirya, puno, puno na kahit papaano, diba? Ayan, mga biskwit, mga alcohol, pabango sa baba, ikot-ikot, mga mani. And then, tara, ang aking mga gami, kahit papaano may mga laman na. And then, ang aking mga candies. Si sigarilyo is nasa labas. Nasa labas talaga yung mga sigarilyo ko. Bahala na sila kumuha dyan. May C C T V naman dyan eh. Malaman naman kung ilan ang kinuha. O ayan, nakatapak natin Marlboro, ating mga noodles. Ang kanton pala natin is kunti na lang. Ay, si ano, mansanilya, na kay Pure Gold pa. Darating daw yun ngayon. Kaya yan, bakante yung ano ko natin yan, mansanilya. Mansanilya yung nakalagay doon sa bakante na yun. Yung bigas, nagpa-deliver pala ako. ten, ten na ano yan, ten na sack yung ano, pinadeliver ko. Hindi yung maliliit din, mayroon din. Si chichirya yan, kunti na lang, kalbo-kalbo na. Kasi naka Pure Gold pa. Alam nyo bang nung twelve, ay twelve ba tama? Ay, nung at ten pa ako nag ano, ten pa ako nag-grocery hanggang ngayon, hindi pa nila dineliver. Andun yung mga ibang chichirya. Nescafe stick, tsaka coffee mate, medyo madami-dami pa. Di ba? Maganda tingnan pag medyo puno yung tindahan natin. May bakante nga lang kasi nga inantay ko si Pure Gold. Nandun yung iba nating mga item. Di ba? Bakante. Mamasitas, wala akong nabiling mamasitas kanina kaya bakante yan, oh. Mamasitas na malaki yan dyan, oh. Ayan, mga tang, naka Pure Gold pa. Tsaka yung si chicken, nandito na si VERAZA, dumating na, ilalagay ko yan mamaya para hindi mabakante. Diba? Mga wala na talaga, oh. Mga dilata natin kahit paano meron na kasi dumating na si Four Central. Kahit paano nagkakaroon na ng buhay ang mga dilata. Medyo marami-rami na rin. Ayan sa taas, mga napkin niya sa taas, mga wipes, mga tissue. Diba may pakalendar pa si Madam. Mga dilata, kahit paano yan, oh. Maganda-ganda pa tingnan. Good evening mga kasari, kararating lang talaga ng ating delivery from Lani Store. Dito lang malapit sa amin kasi si Pure Gold hindi pa dumating hanggang ngayon yung grocery natin. Nung nakar ano, nung atin pa ako nag-grocery, twelve na hindi pa rin dumadating si Pure Gold. Kaya pumunta na ako dito kay Lani Store para mamili yan. Ang total ng ating grocery ay four thousand seven hundred ninety-eight. four seven nine nine.
Yan, isang case na Red Horse malaki at saka ito, dalawang case na Absolute. Tsaka mismo Coke tsaka Sprite. And then, itong isang plastic na yan. And then, isang plastic na to, tsaka mojito ito. Mojito litro. Apat na bote ang pina, ano ko, pinadeliver ko. And then ngayon, dito tayo. Ito, chichirya, yam shot. eleven ang binta ko dito. Ano to? Ah, sabon. Ito, oyster sauce eight. Itong gel, gel, Bisaya talaga, no? Gel is three pesos. Ito, muncher is thirteen. Si Tatos is ten. And then ito, twenty-nine. Ito, may kilos tayo, nine. Ito pala is ano to? Ito, um, safeguard na ano, sixteen bintahan ko, buy six get one free, sixteen ang binta ko dito. And then, ito, Frutos, piso pa rin ang isa, kahit paano may kita pa rin naman ako. And then, ito is thirty-eight. Kopiko, piso pa rin ang isa. Um, ito, lollipop, apat lima na to. Posporo, tres. And then, sa pillows pa rin, nine. Pillows ubi at saka chocolate. Ito, overload is nine. Dewberry, nine. Crinkles Cream O, eight. And then, Dewberry na blue, nine pa rin. Itong Hansel, seven lang bintahan ko sa ano, Hansel. Ito is marshmallow, fifteen. Alam mo, doon sa isang grocery ha, nagtanong ako dito kung magkano. Nung nakaraang gabi yun, kasi bibili sana ako, paninda. seventeen ang isang ganito niya. Sabi ko, ha? seventeen, eh, ang binta ko sa bahay is fifteen lang, di ba? Kaya doon ako pumunta sa ano, isang groceryhan. thirteen lang to, binta ko fifteen, may dos ako.
Ito, twenty-three. Ito, eighteen. Ay, nineteen na pala, nineteen. Ito, Bravo seven. Wait lang, may bumili. Doughy Donut, eleven. Ito pa, may Hansel pa tayo. Hansel Mocha, as usual, seven. Lahat ng Hansel is seven. Hansel is strawberry. Ito pa, twenty-three. Ito naman yung mga ganito ko. five lang bintahan ko yan. Chocolate stone, tsaka candy balls. Ito, Whoopie is ten pesos. Ito may Frosty tayo. four ang bintahan ko dito. Ito, kumuha pala ako dalawang pack. And then ito, hindi ko alam eh. First time ko. Hindi ko alam kung mabenta ba to. Subukan ko to. Pero five siguro isa nito. five siguro. And then, syempre yung mga gami natin. Kasi oh, tingnan mo yung mga gami. Wala nang mga laman. Wala nang mga laman yung mga gami. Kaya namili ako ng mga gami. Ayan, ang binili ko. Ito pa. Bali, anim lang to na klase. Kasi, meron pa naman yung iba. Anim lang muna. Kasi wala tayong budget. Ayan, anim. Yan lang. Ito lang yung mga pinadeliver ko mga kasari. Ito lang. Kailangan na natin ano to. Ilagay sa ref yung dapat ilagay sa ref. Yeah, thank you kasari for watching. Bye.